Hello mga kasari! So ayan, magre-refill na naman ako ng mabinta at mabilis maubos ng aking mga paninda dito sa aking tindahan, itong mga chocolate. Ang mga chocolate na ito mga kasari ay mabilis talaga maubos at mabinta dito talaga sa aking tindahan. Ang binta ko nga dito mga kasari ay 10 piso lang. Itong mga binibinta kong chocolate mga kasari, itong mga Cloud9, Chocomocho at saka itong Bingbing. Sobrang bilis talaga ito mabinta dito sa aking tindahan mga kasari, kahit nga dito talaga nakabungad kasi yung aking mga paninda at kitang-kita nga ng aking mga customer. Sa pagtatayo nga ng sariling negosyo mga kasari, tulad nga ng tindahan, hindi madali at hindi rin puro sarap. Alam mo kung bakit? Maraming sakripisyo at paghihirap ang kailangan mong pagdaanan bago mo makamit ang tagumpay. Kaya ganun ang buhay ng tindera, weather-weather lang talaga. Minsan lang mga kasari, minsan matumal, minsan masarap din ang buhay dahil nga nakakabinta tayo ng malaki. Paman, kahit nga matumal, lumalaban pa rin sa buhay. At tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtitinda sa ating tindahan at sa ating negosyo mga kasari. Kaya laban lang tayo mga kasari, huwag tayong sumuko kung gusto natin talaga kumita at talagang kung gusto talaga natin ang ating mga negosyo sa ating tindahan mga kasari. Ayun na mga kasari, ito na pala yung aking mga chocolate section dito sa aking tindahan. Isa sa mga dahilan kung bakit mahalaga ang bawat piso sa negosyo namin mga kasari, dahil puyat pagod ang puhunan ko para lang makasimula ako sa aking negosyo. Kaya maliit man o malaki ang pera na nasayo, kailangan ko yung kunin kasi hindi ko pinulot ang pera na pinapaikot ko sa pinaghirapan ko. Dahil nagninegosyo ako para dagdag kita at nagninegosyo ako para kumita ng pera at hindi ako nagninegosyo para magpasikat lang. Kaya sana maintindihan nyo na kaming mga tindera o kaming mga negosyante kung anong hirap at stress ang pinagdadaanan namin, tapos ginagawa nyo lang ng biro ang lahat. Manloko lang kayo sa mga taong manluloko, wag lang sa mga matitino at lumalabas ng patas sa buhay. Kaya ganito namin pinapahalagan ang bawat piso na tubo-tubo dito sa aming tindahan mga kasari. Dahil maliit man yan sa inyo, sa amin ay malaking bagay na yan mga kasari, dahil pinaghihirapan namin ang bawat piso na aming kinikita dito sa aming tindahan. Dahil puyat, pagod at stress ang pinaghihirapan namin para kami kumita at para kami tumubo sa aming tindahan, kahit konti-konti o 2 piso o piso lang aming tutubuin. Importante mayroon kaming kinikita araw-araw dito sa aming tindahan o sa aming negosyo. At dahil nga hindi ako nakapamili ng iba't ibang klase mga candy dito sa aking tindahan na tinitinda mga kasari, ito lang muna ang aking binibili dito nga ng mga candy, Snow Barbie, Press at itong mga Mentos. Dahil nga sarado yung binibilhan ko mga candy mga kasari at wala na akong pagpilian. Mga gamis kasi ang hinahanap ko dito dahil nga ang binta ko dito sa mga candy na gamis ay piso-piso. Pero no choice nga ako mga kasari dahil wala talaga akong mabilhan mga kasari na mga iba't ibang klaseng candies. Kaya ito lang muna yung mga candy temporary wala lang binili mga kasari. Ang importante mayroon ako tinitinda at mayroon akong i-display at bibinta dito na aking mga paninda dito sa aking tindahan. Dahil kasi kakaunti na lang aking mga candy dito mga kasari at tingnan nyo naman talagang maluwag at ilang piraso na lang ng mga lagayan ng mga candy ang nakalagay o nakadisplay dito sa aking stante mga kasari. Kaya hindi naman talaga ako pwede dito na hindi ako mamili ng mga iba't ibang klase mga candy mga kasari dahil ang pangit nga talaga tingnan yung aking stante pag wala akong binibinta dito ng aking mga paninda na candy. Dahil pag may mga customer ako na mga bata mga kasari, ang una talaga tinitingnan ang aking mga bagong paninda dito na mga candies mga kasari, lalong lalo na itong tiglig lima. Kaya lang wala talaga akong mabilhan dahil nga sarado nga yung aking binibilhan ng mga candies. Iba't ibang klase pa naman yung mga candies doon nga binibilan ko mga kasari, kaya lang no choice talaga ako dahil sarado nga.